Nasira.
Yung ano?
Tsinelas ko.
Asan?
Ayun o. Yung gilid.
Tingin. Tapon na daw, sabi ni Lola mo.
Ayun ko.
Ayan. Oo nga. Ayan guys, oh.
Tsinelas lang.
Ito lang yung isa.
Ayos naman.
Patingin.
Ayun ko.
Uh, ayusin natin yung anong pamangkin ko. Tsinelas. Let's go! At ayan nga mga ka-D I Y, ayusin na nga natin yung tsinelas sa pamangkin ko. Ayan nga, bukang-buka. Ewan ko ba, ba't nasira yan? Pasadsad kasi, maglakad yun eh. Ayan, so iba-iba naman ang itsura ng mga tsinelas ng ano. So ito, kagandahan ito, meron siyang ano sa ilalim. Parang lock. So, mas, parang mas madali ito gawa ng paraan kaysa ididikit. Kung napapansin niyo, meron akong rugby dyan sa labas. Hindi ko rin yan napakinabangan kasi wala nang laman. Ayan, ang ginagawa ko, sinusungkit ko yung pinakalock niya. Ayan o, ang kagandahan may lock. Kasi kung walang lock, mas mahirap. Ayan o, nakita niyo naman, di ba? May mga lock. So, tanggal ko muna sa kabila, kalahati lang yung ano, yung nakakabit pa naman yung, maayos pa naman yung kalahati. Ayan, sinusungkit ko muna yung kalahati niyan. Sungkitin nyo ng kahit ano, screwdriver o Philip. Ayan, meron tayong makapal na sinulid tsaka karayom. So, itatanog lang natin dyan. Ano, kung marunong kayo magtahi ng ano, ng damit, ayan, ganun lang din. Pero ito, kasi ginagam-, gagamitan ko to ng, ano, ng plies. Kasi matigas. Kasi nga, goma yan eh. Ano yan, tsinelas yan, ayan, oh. Papansin nyo, ang hirap yan, yan. Pag na, saka nahugutin. Kapag naitusok na. Ayan, pag, pagtapos nyo itusok, bubuhulan lang. Ayan, kita nyo naman yan. Tapos pinutol ko na. Tapos ko po, ano, isusuksok ko na ulit yung lock niya. Yan kagandahan sa tsinelas na yan. Ayan, mapapansin nyo, meron akong shoe glue. Mighty Bond, mga ganon. Ayan, ginamitan ko na rin para mas mat-, may kapit, mas matibay kaysa sa, kasi yung tahi, pwedeng ano yun eh. Pwedeng masira din yun eh. Pagdating ng araw, wala na, kaka, ano eh, hatak eh. So, sinuportahan ko ng shoe glue. Kung wala, kung ayos sana yung rugby, rugby na lang sana. Ayan, sinuportahan ko pa yun sa gilid ng, ng ano, shoe glue para mas matibay-tibay. Ayan, kung napapansin nyo, pinipitpit ko pa. Ayan, sa kabila naman, ganun din. Lalagyan ko na ng shoe glue yung pinakalak niya, didikit ko yung pinakatela. Ayan, so, inabangan ko na yan na sinulid. Ano, napapansin nyo, pinipitpit ko muna ng ano na, para dumikit muna, para hindi na ako mahirapan magtahi. Kaya ayan, sinimulan ko na tahiin. Ano, ginagamitan ko yan talaga ng ano, dahil ano eh, matigas. Sakit sa kamay kapag ano mo, pinilit mo yung pagtatahi ng ganyan. Uh, ingat-ingat lang sa mga ano, sa mga gustong gumaya diyan, kailangan Uh, doble ingat na kasi baka matusok kayo dahil biglang minsan napuputol yan. Yung ganyang ano, ganyang sinulid. Kaya nga ginagamitan ko ng pliers eh. Para mas safe. So, kung napapansin nyo, hindi ko na talaga nagamit yung rugby. Wala na yan. Tuyo kasi. Ayan, so nilagyan ko na ng lock yung pagkakatay. Running stitch lang yan. Pwede na yan. Tapos susuportahan naman ng shoe glue. Kagandahan dyan sa tsinelas na yan, may lock. Kaya madali lang. Tapos sisikwatin nyo. Kung ganyan tsinelas nyo, gayahin nyo lang yung ginawa ko. Tibay na yan. Pero kung iba yung tsinelas nyo, hindi ganyan, ay wala. Hindi ubra yung ganyan ang setup. Iba. Iba naman. So, diskarte nyo na lang yan kung paano nyo ayusin. So, ayan. Eh, yung pamangkin ko yan, nasa school pa nung time na yan, nung inayos ko. Kaya, gulat na yan pag gano'n niya, pag uwi niya. Tutuwa na naman yan. Wala eh, ano yan yung pamangkin ko eh. Yung masyadong ano sa mga gamit niya eh. Kailangan kung kaya pang ayusin, eh maayos. Hindi yan agad yung nabili. Yung kagandahan niya sa pamangkin ko na yan eh. So, ayan. Okay na guys.
Okay guys, okay na ang, ang pamangkin ko. Tuwan-tuwa na yung pagdating niya. <laughs> Okay na, salamat.